Yan guys, magandang hapon. Magluto muna tayo guys ng ating panghapunan, no? Ang ating recipe ngayon ay pampano. Bakit kaya ang mahal nitong pampano na to? Ang kilo ay 380, no? Ganito lang kaliit, no? Napakamahal ng pampano ngayon guys. Tapos mayroon tayong tinapa. Yan, no? Itong tinapa, mura lang, 50 lang to. Ito yung mumukbangin natin mamaya. Ito yung ulamin natin guys. Ito yung ating ingredients, no? Yan, no? Ang tawag nito guys. Tapos may kamatis tayo na mga malalaking kamatis. Tsaka sibuyas, yan. So ngayon guys, may tubig na tayo dito sa kaldero. Gawin natin dyan ay pakuluin na natin yan. Kasama ang lagyan natin ng asin. Muna, asin. Asinan na natin yan. Ayan. Tapos pag kumulo, lagay na natin yung sibuyas. Sibuyas guys, lagay na natin ang sibuyas. Ang sibuyas guys. Lagay na natin itong sibuyas. Isama na natin ang sibuyas dun sa pagpakulo ng ating tubig. Tapos may asin na rin. Ayan. Sabay na natin yan guys para sabay sa pagkulo. Ayan. Tapos ang ating pampano ay ating lilinisin. Hiwain lang natin ng apat na hiwa. 1, 2, 4. Apat na hiwa guys kasi apat lang kami sa bahay. Mukbangin natin ito mamaya. Ayan, napakasarap nito, pampano. Apat na hiwa guys. Ayos na yan guys. 4 pieces, no? Apat ang pampano natin. Kaya ang mahal nitong pampano na ito. Masarap naman kasi talaga ito guys. Ano natin ang hasang ang ating pampano nagyeyelo.
Nagyelo ang hasang niya guys. Ayan. Ang vlog natin ngayon guys, pagluluto, no? Ayan guys, kumukulo na. Lagay na natin ating pampano. Ayan. Oh! Yun. Takpan natin. Tapos nandito na rin yung ating pichay. Mamaya, abang lang natin yan. Tapos kamatis. Kamatis natin guys. Tanggalan natin ng buto. Ayan. Tanggalan ko ng buto guys. Sabay na natin to paglagay mamaya dun sa pichay. Para sabay yung pagkaluto nila. Tapos, ayan. Antayin ko lang kumulo guys. Tapos lagay natin ito mamaya. Sabay na yung pichay tsaka yung kamatis. Yun lang yung halo natin. Ngayon guys, kumukulo na. Lagay na natin yung kamatis. Timplahan ko na yan. Tapos yung pichay, lagay na rin natin. Tapos pakuluin na lang natin yan. Tapos okay na yan. Yan, hintayin na natin kumulo. Tapos okay na yan. Tayo guys, ito yung ulam natin, oh. Tinapa, sausawan, at ang ating pampano. Tsaka may hipon rin tayo guys. Yan yung ulam natin ngayon. Kain po tayo guys. Guys, kain tayo. Ito ulam natin, pampano, tsaka yung ano, tinapa. May sausawan tayo dito. Kamatis tsaka sibuyas. Guys, oh. Ang sarap ng pampano guys. Guys, oh. Ulo. Ulo ng pampano.
Sarap guys. So hanggang dito na lang muna yung vlog natin guys. Tapusin ko muna muna yung pagkain. Maraming salamat guys sa panonood.